Blow the candle na.
Ah, picturean mo dyan habang nagbo-blow niya yung candle.
Hindi, na ano ako eh, camera.
Ah, ah, sige.
Ayun na. Kete na ano naman eh.
Ah, blow mo yung, blow mo na.
Okay.
Blow mo na. Wish ka.
Anong, anong wish mo?
Ano wish mo, Twinkle?
Wish mo.
Wish mo.
Ano wish mo?
Oh, yun oh, may bundle-bundle ano ah.
Wish. Wish ka. Blow mo. Wish mo.
Barya para marami siyang bilang. <laughs>
Wow! Happy birthday!
Ano wish mo? Ha?
Hindi ako mawawala mo.
Ay, hindi ka maubusan.
Pera na naman.
Ah, hindi ka na
<laughs> Mukhang
O,
maubusan.
pera talaga eh.
piliin ka. Left or right lang, ah.
Left or right?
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 Both?
Bok!
No!
<laughs> Galing ka. Bok!
Left or right?
<laughs> Pinadali, Bok!
Left or right lang?
Sure na ba yan?
Sure na ba yan?
Sure na? Di na magbago?
Sure na ba yan?
Kunin mo!
Pwede ka pa mag, pwede ka pa magdalawang isip.
Pwede magpalit! Pwede magpalit!
Left or right?
Ano?
Right, right.
Left or right?
Ano ba to?
Right, left.
Left or right?
Right, isa lang time.
Isa lang. Choose one.
Right?
Right, right.
Short na ba yan?
Ah, right.
Right.
<laughs> Walang bawian, ha? Walang bawian. Right ang pinili mo. Talagang mukhang pera. <laughs> Palagyan natin ng...
Oh, okay na yan, ah. Ang laki na yan. Bilangin mo yan kung magkano.
Oh. Ayan, oh, may bibilahin ka na naman. Oh.
Isa pa.
Right ah, walang bawian. Right ang pinili mo.
Sa pagkain lang. Tapos hawak niya.
Tama-tama, tama-tama, linggo bukas, two weeks.
Ako na.
<laughs> Talaga, pera ang ano eh, request eh.
Thank you, be. Oh, wait lang pa. Ah.
twenty mil.
Lagi gusto, may binibilang na pera eh. Oh, te-
Hawakan mo pera mo. Hawakan mo pera mo.
oh, thank you ka na.
Tanggalin mo. singkwenta yan. Ah.
<laughs>
Issue pala. Happy birthday, Father!
Mag-thank you ka na kay Lord. Naku, umiyak na.
Sus,
Ano
Ah,
umiiyak na.
Tapos na yung
nagpi-pray,
umiiyak?
video?
nagpi-pray, nagpi-pray.
Tapos na yung video, kukuhain ko na? Okay na?
Ah, tapos na, kunin
Nagpi-pray siya.
Okay na?
na namin.
<laughs> Okay na.
<laughs>
Kapal ah. Kapal niyan.
Dami naman.
Hindi ka maubusan talaga niyan. Ah, picture na lahat pamilya, be.
Mauubos yan.
Ah, yan ang pinili
Para
Mawawala yung kulay niyan.
mo. Kulay, ano,
Kakatapos.
picture na. Be, ayun na mag...
ano tawag doon?
Punta na kayo lahat pamilya.
Ah, right daw siya. O, di yan ang kanya napili.
Ay, asawa niya muna. Yung ex-wife muna.
Ah,
Ex-wife.
ay, ako pala, hindi kasama sa video.
Ex-wife. Ate, hawakan mo.
Hindi pala kami kasama sa video, oh. Hati ba tayo sa pera? <laughs>
Oh.
Nay, baba mo ng phone, Nay.
Hindi, hawakan mo lang. Gusto niya may video eh. Yan. I-ano mo lang.
Naka-live.
Naka-live siya eh. Uy, alis kayo.
<laughs>
Picture ko eh. Solo, solo nila. Ah. Ex-wife. Ex... Ex-wife mo pa? Pang ilan yan? Ah, isa pa. Pa, diretso mo katawan mo, ma.
Second, but the last.
Na, excuse me nga lang. Picturean ko. One, two. Isa pa. Huwag ka masyadong ngumiti pa. Okay, more. Okay, ano, family? Family.
Ako na, ma'am.